Ito ang block ng Motorstarwell125. Parehas ito ng Wave 100. Pero mas malaki ito talaga sa Wave 100. Gawa na ang kanyang bore ay 54 mm. Tama?
Yes.
So, ikakabit natin to dito sa makina nitong Motorstarwell125. Napakita namin sa inyo. Gawa ng marami pa rin nagtatanong, kahit sabihin natin na may mga tutorial lang din na paggagawa ng motor ay madami pa din namang nagtatanong. At saka medyo natabunan na tayo ng mga scooter. Bihira na makikita mong nagagawa ng ganito. Medyo malayo na nararating ng paggagawa ng motor. Habang yung mga naiiwan pa din na gumagamit pa din ng mga ganitong makina ay nawawala na, hindi na makita kung saan sila makakuha ng tutorial para sila na magdi-DIY ng pagkakabit ng o pagbubuo ng makina. So sa video ito, ang gagawin natin ay magkakabit lang tayo nitong block. Mahalaga din to na malaman nyo kung paano magkabit dahil may mga sunod-sunod na ginagawa bago natin to maikabit. Bubuhin na din natin, isasama na natin yung kanyang pinaka-cylinder head. Andiyan sa gilid mo. Yan. Buo na yan. Yan yung binidyo naming una na ikakabit talaga namin dito. So panoorin nyo na lang yung kasunod na video nito. O bahala na, basta itong video ito ay may kasunod. Tingnan nyo na lang sa mga sunod kong upload. Bubugahan ko lang to dahil ito ay may gabok-gabok. Bugahan ko din to. Kailangan nating magawa ng i-apply din natin yung tamang linis ng makina pagka tayo ay nagagawa. Saan na yung piston na rin?
Andun lahat.
Saan?
Yung piston natanggal yata yun.
Are? Ang dumi. Cut mo muna, cut. Cut mo muna. Magkakabit na tayo ngayon ng piston ring. Siyempre, bago naman natin ikabit yung ating block, palibasa bago nga ito, ay kakabit muna natin yung piston ring. Dahil isa yun sa pinaka-importanteng malaman nyo kung paano magbuo o magkabit nitong block na to. Meron tayo ditong bagong piston ring. Alasin lang natin.
Itong piston ring ay may iba't ibang hugis. Katulad nito, ang tawag dito ay oil expander. At ito naman ay oil ring. Itong dalawang manipis na to. Bali dalawa to mga boss ha. Kuhanan mo ng malinaw. Huwag mong bastang itutok. Meron tayo dito ang dalawang oil ring. Yan. Itong dalawang oil ring na to, pinagigitnaan niya itong ating oil ring expander. Gawa ng dito sa ating piston, pinaka-piston, meron siyang groove na tatlo. So magkasama ito dito sa pinakailalim. Tapos ito namang dalawang piston ring, ibabaw at saka ilalim, ay meron siyang, para malaman mo kung alin yung pang ilalim at yung pang ibabaw, gawa ng ito dito, kailangan mo malaman kung saan mo ilalagay dito yan. May dalawang groove pang natitira. Ang palatandaan lang para malaman mo o para sigurado ka kung saan mo ilalagay itong dalawang ito. Itong isang piston ring, itong puti na to, yung pinakakanto niya, wala siyang talas. Samantalang itong itim na to, matalas to. Ibig sabihin nun, itong matalas na to, dito to sa pangalawang groove. At ito namang gaspang ang pinakakanto dito sa unang groove. Okay. So malalaman natin mamaya pagka ikinabit natin kung paano ang kanyang posisyon. Uunahin lang natin itong kanyang oil ring expander. Ito yung intake. Ang gagawin natin, ang intake, kita niyo yung dulo ng intake na yan, ang intake. Kita niyo yung dulo ng oil ring na yan.
Huwag mo kalikutan at humabol na ako ng humabol eh.
Yan. Nakaganyan niya, nasa una ang posisyon niyan. So kung ito ang in, dito natin siya ilalagay. Paganyan. Okay. Nawala na yung dugsungan, hindi ko na makita. Dito natin itatapat yung putol.
Ikutin lang natin yan. Hanapin natin yung pinagdugtungan ni oil ring expander. Pag malabo ang mata nyo, mahirap siyang hanapin. Katulad ko, malabo ang mata. Ayun, nakita ko na. Ito, nandito. Ito yung putol, oh. Yan yung tagpuan ng dulo ng oil ring expander. Sunod, isusunod naman natin yung kanyang oil ring. Ang posisyon naman nito mga boss ay sa ilalim. Kahit magkabaligtad, kahit kaliwa o kanan, basta hindi magkatapat. Oil ring expander. Dito naman tayo magkakabit sa ilalim. Dito sa exhaust. Gagawin lang natin ay ganito. Exhaust. Ito medyo mahirap pang ikabit gawa ng nasabit siya sa oil ring expander. Gaganyan nyo lang yan. Yan. Tapos, dahan-dahan yung ibaba. Pag ganon. Ganyan, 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 ganyan. Okay. Nandito siya sa kabilang side. Yung kanyang pinaka kabilang dulo ay nandito sa kabilang side. Check natin yung kanyang oil ring expander kung tama ba yung posisyon. Medyo gumalaw siya. So itong dulo ng ating oil ring, hindi natin itatapat dito sa butas na to. Ilalayo natin yan. Nasama siya eh. Yan. Idiinan lang natin yung oil ring expander. Tapos ilalayo natin sa butas. Ito. Ayan, nakalayo na siya. Okay. Dito siya, nandito yung putol ng ating oil ring sa kabila. Ibig sabihin, exhaust to mga boss, exhaust to. Nandito yung putol ng intake. Tandaan nyo. Yung putol ng oil ring expander nasa intake siya, sa ibabaw. Tapos nakaharap dito yung pinakadulo. Tapos itong ating oil ring, yung putol niya na andito. Ibig sabihin yung katuwang niya dito naman sa kabila. Sana nasusundan nyo at talagang ito na yung pinaka
Nasusundan, boss, ng camera.
<laughs> susundan ng camera.
<laughs> Ang likot mo eh.
Ay wala tayong magagawa. Tapos ito naman, ilalagay naman natin yung oil ring expander, exhaust uli sa ilalim. Tandaan nyo doon ako naglagay oh. Intake. Yan. Pasok natin.
Pinihit ko lang, pero yung paglagay natin kanina, yun pa rin yan. Walang nabago doon. Pasok. Pasok. Ingat kayo sa paglalagay na rin. Minsan, hindi napantay. So, ito yung putol ng isa. Ito yung putol ng isa, medyo malapit. Diinan lang natin ng kuko para siya ay lumihis. Yon. Andito na yung putol ng isa. Andito rin yung putol ng isa. Check natin yung kanyang oil ring expander kung siya ay nasa tama pa. Nasa tama pa. Yan. Ibig sabihin naman, kung ito yung putol ng ating oil ring, ang katapat naman niyan ay dito. Dito natin itatapat. Kabaliktaran naman dito sa ito yung posisyon nito. Dito naman tayo magkakabit sa kanyang intake. Hihirisan natin to. Imbis na dito tayo magtapat ng unang piston ring na ilalagay natin yung matalas, dito tayo maglalagay ng putol sa kabilang side na to. Ito yung side ha, oil ring. Dito tayo maglalagay ng putol sa kabila. Sa liitan. Tapos ang top na re, wala tayong makitang palatandaan. Are. Ang top niya ay dito. Dito tayo. Inihiris lang natin doon sa kabila, yung putol ng kabila. Dito natin ilalagay. Huwag natin itatapat doon sa butas. Yan. Pag ganyan. Ito yung matalas mga boss ha. Yan. Ganyan, dahan-dahan. Papasok din yan. Yun. Ayos. Kung papansin nyo, andito siya nakatapat. Tapos ito naman kanyang isang piston ring din. Pinakatap. Wala din siyang palatandaan. Wala din. Ang posisyon naman niya ay dito sa kabila. Huwag din nating itatapat dito sa butas na to. Sana nasundan yung mga boss at talaga namang gustong gusto kong matutunan nyo rin. Tapos, igaganyan lang natin, paikot. Pak! Okay na yan. Tapos, lalagyan natin ng langis.
Oil.
Ang ginagawa ko dito mga boss, para hindi na magalaw. Parang pagkakabit nito mamaya, magagalaw pa to eh. Ginagawa ko dyan. Sa bagay, sa factory naman, hindi masyadong inaano yan eh. Pero tayo, ang ginagawa natin para lang sigurado eh, ayusin na natin. Gagalaw kasi yan.
Habang iniibo natin ng ano, piston, gagalaw pa yan. Langis ko nga. Kung mapapansin nyo, hinawakan ko para hindi na mabago yung posisyon ng ating piston ring. Mahalaga kasi yung posisyon na yan. Sa bagay, pag umandar naman ito, mababago din ang posisyon nito eh. Gusto lang natin na pagpasok niya nasa tama. So, ang technique ko naman dito, ano ga to? Pag ganyan ano? Pag ganyan. Ang technique naman natin dito, ganito ang side ng makina pag ikinabit. So, kailangan si intake nandito sa ibabaw na to. Kaya ang gagawin natin, ganun din ang pasok natin dito, intake.
Kita na yan.
Intake ha, yan, ganyan. Ayan ang aking technique pagkakabit. Tapos yung position ng piston, naka-align na siya. Naka-align na. Para hindi na.
Kay taob mo, ayos lang yan.
Ha?
Taob mo.
Bahagyan nyo lang itulak, tulungan nyo yung piston na pumasok siya. Sabagay, meron naman tong ano, ang labas naman nito ay medyo open. Yan. Tulungan nyo lang siya makapasok. Tulad nito, nasa labas. Tulungan nyo lang. Tulak nyo pa ganun. Pasok na siya. Balik natin ng kaunti para lumabas yung lagayan ng pin. Sikip. Sikip. Lagyan natin langis. Virgin pa. So yan, kung mapapansin nyo mga boss, ang position kasi niyang makina ng ating block ay nakaganyan. So yung pin natin ilalagay dito, tapos inulutang lang natin siya ng kaunti para may pasok yung pin. Ang gagawin naman natin ngayon ay ilalagay natin yung lock. Nasa naman yung lock?
Dito mga boss.
Lock ng pin.
Ito.
Ito yung lock ng pin. Papasok natin to. Yan. Pag wala nito, naku, hindi pwedeng wala yan. Ilalagay natin dito. May groove yan doon, papasok nyo lang yan.
Pasok ko lang ito mga boss ha. Galing magpasok mga boss. Pwede kasi itong kamayin. Huwag nyo nang pansinin ang hita ko. Pansinin nyo na lang yung ginagawa ko. Yan. I-ganon nyo sa ipaling tapos